Ayan, bali biyahe na naman tayo. Ayan yung aking kabady. Ayos yung parada na to ah.
Baba nga ng baba nila.
Tuwid, tuwid na tuwid ah. So kaya parada nitong container na to. Bali ito yung babiyahe natin ngayon papuntang ano, papuntang Bulacan. Bulacan tayo ang ating schedule. Sige, paluin mo pa. Oh. Okay. Pwede man, hindi mo naman lagyan ng sapi yan kung sakaling ano, masikip na. Tanggalin mo yung sapi muna. Testing mo yan. Walang hangin. Yes. Yun. Ayos na. Kulang sa ano. Oo, pukpukin mo konti. Kailangan kasi ma ano yan eh, maayos pagkakabit eh. Yan kasi yung ha, mga hangin na yan, yan ang silbing ano, preno dito sa container na to. Pag walang ganyan na ano, hangin, walang ano to, walang preno yung container. Ano, malaki? Wala na ba doon?
Yan, gamit mo eh.
Nasaan na yung iba niya? Maninipis. So, check muna natin to yung ano, yung mga gulong. Ayos na yung mga gulong, di naman mga flat. Alam mo naman pag flat to eh. Makikita naman kaagad. Yan.
Yan. Yan, kailangan may padlock at saka selyo. Yan, number ng container. So, bali ang ano lang dito, yung chichikin nila ngayon yung ano, yung mga ilaw dito sa clearance light. Hindi pa naikabit yung seven ways. Pag naikabit na yon, ah, malalaman na dito kung ano yung mga busted. Ano? Masyadong sipot yung ano, hindi masyado nakabaon yung ano, yung dulo nito. Eh, sa dulo doon, no? Sa pinakadulo. Yan. Ganyan, dapat na ano doon. Oh, di ba? Oh. Ayos na. Ano, kailangan nakabaon yun doon sa dulo. Pag hindi mo maisalpak yan doon, hindi mo maano yan, hindi mo ma ayos pa, ma, may kabit na maayos. Kailangan talian ng guma kasi minsan naluwag yan eh pag nasa biyahe. May pag lumuwag, bigla na maglalak yung ano, yung preno, biglang, biglang kakapit. Hirap pa hatakin. Kaya kailangan talian ng guma. Ayan. Okay. Ano mo yung hangin? Ay, yung hangin, yung ilaw. Patuloy mo nga yung ano nito, oh. Ang gunting. Nasaan gunting yan? Kukunan natin tong ilaw nito. Ayan, may mga ilaw naman. May mga clearance light. Kailangan din kasi yung mga clearance light na yan eh. Yan. Pati yan, mga ilaw yung mga sa plate number, saka sa stop light yan. So, ayun.
Medyo ayos na. Let's go, let's go na naman tayo nito. Ayos na, Mads. Okay na. Mamatay ah.
Ha?
Mamatay.
Mamatay?
Ay, ano yun mo? Oh. Mamatay yung ano. Nasaan yung kahoy? Yung stick ba? Yan. Patong mo lang doon sa ano. Huwag mo nang tipan eh. Patong mo na yan. Yun. Ayos na. Okay na yan. Hindi na maano yan. So, ayan. Bali, ayos na. Let's go it na tayo. Let's go it na. Ah, ha?
Kumasalba ko sir.
Ha?
Kunin ko muna. Doon ako maghintay.
Saan?
Doon.
Ay, cellphone mo? Sige.